Ayun mga ka-brothers, tingnan natin yung huli ng iba ng sa tatay ni Itar. Parating na, naghulog din ng lambat. Amin ay kukuhain na din after nito. Yan, tingnan natin yung huli nila. Dami siguro to, ano. Dami? Meron din? Ba? May crabs siguro? Natar, may crabs? Yan si Paul.
Yeah.
So,
Marami to, maraming huli to.
oh, pero bago lahat, Happy New Year pala sa inyo mga ka-brothers. Oh, Paul, Happy New Year.
Happy New Year, mga ka-brothers.
Oh, Tar. Yan, si Mac ay... Saan si Mac? <laughs> Ah, wala pa si Mac. Ito sila.
Happy New Year, mga
Yan ang kuya ni George, tatay niya, yan. Tingnan natin yung huli. So, dito lang. Tingnan natin ang huli sa bagong New Year. Ayun! Ay, ayos pala.
Uy, mas maral pa, oh.
Sa maral pa, oh.
Oh, mga kamaral mo.
Ito, oh. Ay, madami nga.
Ano sa maral ay?
Ayos.
Maral, oh.
Yun, oh, may balat pa, oh. Si cucumber malaki, oh.
Kumbe.
Ba, ayos pala.
Ano? Ito man.
Ayun.
Yun!
So yan, ayos. Dami pala huli.
Tayo na naman!
Oo, dali naman. So tayo ulit.
Yes!
Yung atin doon, nakalagay. Balaki na natin.
Baka natin daw.
Punta na kami, mga brothers.
Madura mo lang kung presyo ba ako?
Punta na tayo. Lunod!
Yes, mga ka-brothers! Natin at shout out sa inyong lahat!
Okay.
<laughs> Yun!
Yun!
Yes!
Malamig-lamig!
So, si Ima at si Paul,
Sa baba!
sila sa baba sila. Dito kami ni Kabrady Eric sa ano,
December na December talaga ito.
Mac, hindi ka pa naka-greet ng Happy New Year sa ating
sa taas.
January.
mga viewers.
Ay!
Yun, Mac!
Yon!
Happy New Year!
Happy New Year mga ka-brothers!
Happy New Year!
Sa inyo lahat sa manonood natin.
Yo!
Maraming salamat sa inyo.
Sabihin mo, belated Happy New Year!
Yo, belated.
New Year.
Belated tayo, belated.
Yun. Belated Happy New Year mga kabrother.
Yeah.
So ayan nga pala, meron akong ano, shout out, taga kababayan namin na taga Bulalakaw, Oriental Mindoro, si Alice Gabayno.
Shout out. Alice Gabay.
Sir, shout out sa'yo. Yun.
Wait!
Thank you ng marami. <laughs> At siyempre sa classmate ko na si Ruda Joy Di Claros.
Parang nakarara ka,
Joy, shout out. Thank you ng marami sa'yo. <laughs> Ito na. <laughs> Abangan mo to.
Yeah, abot yan!
Ayan.
<laughs>
Oh. Ikaw makamagawak ta?
Oh, meron tayong video sa ilalim.
Ayun, video tayo sila mga kabrother.
Okay.
Okay. <laughs> Ah, malamig-lamig yan! Malamig-lamig!
Meron tayong ano, reserve pang pana baka.
Yun. Oo nga. Kaya din makasalubong tayo ng...
Wala ito, inulog to kahapon pa mga kabrothers, yung before magdilim. Oh!
Oy, kalaki mo na oh.
Hermit crabs!
Eh, may kasarap pa naman yan. Eh, may ano pa?
Kain to. Yun.
Saan?
Saan? May saan?
Saan?
Ayun.
Ano yun, Mac? Oh, assorted.
Sorted. Okay.
Ayos.
Bounty, abon.
Abanti. Na.
Whoop! Wait lang.
Lang.
Wait lang.
Pisto lang, ng maganda.
Gusto tayo. Okay.
Oh, Mac, meron?
Ha?
Meron ba? Meron?
Wala pa.
Wala pang nagpaparandam.
Kasi tubig. Malamig ang tubig.
Malamig.
Ang isda, umahanap ng sa mainit.
Ang... Oo.
Malamigan din yan eh. Kaya pag mga amihan season, may nang pangisdain.
Yan mo naman.
Oo, may na.
Ilang linggo na ang amihan eh.
Amihan. Lakas na mainit, na malamig. Yan.
Ba?
May hindi pa, Paul. Dalawa na.
Ah. Kaya, kaya.
Kaya daw.
Ayun. Ayan. Ano yan, Paul?
Yun.
Isda, siyempre. <laughs>
Baka crab.
Mga crab. Limasag.
Busina!
Busina. Ah, turutot.
Ah, turutot!
Turutot pala, oh.
Wala.
Ikot-ikot pa ay. Oh. Grabe yung lambat ay. Ikot-ikot ay.
Yan, turutot.
Turutot.
Malabo.
Meron pa? Yun. Ano yan? Ayun, assorted.
Ayun. Manitis.
Manitis.
Tampal, binayang tampal. Saan? Saan? Yun.
May tampal daw.
Pal. Laki.
Tampal.
Oh, crabs. Sabi pa.
Oy, crab.
Oh, crab.
Alimasag na na. Uy.
Bakit?
Oh, bakit? <laughs> Huwag ka mag-uy.
Bakit, uy? Bakit pa, uy?
<laughs>
Nahuli daw siya, nahuli. Ayun, yung ano. Ha? Ibang crab to.
Mga crab yan.
Para.
Ha?
Para. Meron? Para. Oh, yun na, doon na, doon na. Doon na. Doon sa bababak.
Ayun, kalaki nga oh.
Ay!
Ay, kalaking tampal.
Lusot ka pa, ha?
Ba?
Lusot pa eh. Sayang to. Oh!
Oh, kalaking tampal.
King tampal.
Sarap dito yan. Ano yan?
Ano?
Hindi ba kuha mo?
Sagwan sana eh, kala ko magasunod si Mac.
Ha? Kalaking tampal mga kabrother.
Yan. Let's go!
Yan.
Bro, tarawisan!
Yan.
Yun. Crab daw, crab.
Crab daw.
Blue crab.
Blue crab.
Blue crab.
Ba, ba, ba. Yun na, yun na. Eh, dalawa ka, brother Eric.
Dalawa.
Oh, dalawang piraso.
Oh, wow, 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 wow.
Oh, yun. Oh, dalawa.
Dalawa. Sige.
Kalaki oh.
Sige. Dalawa.
Oh, kalaki.
Yes! Dalawa pa.
Kalaki.
Oh.
Ayos.
Dalilate siya na, late.
<laughs> Na-late na. Malabo nga daw kasi.
Malabo, malabo.
<laughs> Blue crab. Crab.
May blue crab.
Alimasag. Tarawisan. Dawat. Alimango. Ano pa? <laughs> Karas-karas.
Keras, keras.
<laughs> Uy, bayag bago.
Uy, may bugo.
Bayag bago, bayag bago.
Yung parang samaral.
Yan ang gusto ko sa paksiw.
Oh, sarap pa ng yan.
Bayag bago. Gusto ko yan. Sarap yan.
So,
May kamatis. Una, una, magat.
<laughs>
Bantol. Bantol pala.
Tol. Ah, bantol mga kabrader.
Tol. Oh.
Ito mga kabrader, kapag kati at ng inas kayo. Ayan.
Oh.
Iwasan nyo ito mga kabrader, baka mapaka nyo.
Ayan. Grabe makatinik yan.
Grabe makatinik to, hindi kayo patulugin ng 3 gabi.
Talaga yan.
Paga ang paa. So mamaya yan, alisin namin. Buhay pa naman. Tagal pa naman mamatay yan eh.
Oh. Oh. Oh.
Mama, kamusta ang huli?
Okay.
Alright?
Alright.
Yes.
Wala gid karatungan. Wala. Ano ba naman ang karatungan?
Yan yung karton na yun eh. Mailap.
Ayaw pa ulit.
Ayaw magpagkata.
Ayaw magpagata. Wow, wow. Sabit.
Nagaputi. Assorted. Oh, assorted mga kabrader. Yun. Medyo mahina dito sa laot. Wala dito yung malalaking crab. Ayaw na lumabas. Ay, ano mak? Oy, danggit.
Aroy, buslit.
Ay, danggit. Oh, yan oh.
Malaking parangan.
Ang laking buslit.
Aroy, pagkalaking ano.
Ay, kalaking ano, bantol.
Bantol.
Ayan mga kabrader.
Woohoo.
Ay, bantol.
Grabe to.
Oh, masarap yung paksiw.
Woohoo.
<laughs>
<laughs>
Tol.
Kasi masarap din yan.
Oh, paksiw ito, masarap mga kabrader.
Sarap din makatinik.
Masarap din makatinik.
Oh, oh, oh.
Woohoo!
Wow.
Ano yung sunod?
Oh, paano to? Sabit pa eh.
Sabit, bato. Bato, bato, bato.
Ayan.
Ay, manitis.
Manitesira na kinain ng mga ano, jablo, masag.
Sayang. Mga crab. Mga limasag. Sayang, hindi natin naabutan.
<laughs>
Medyo mahina dito kila Papa, no? Madami, no? Hindi na dala.
Dala-dala.
<laughs> Iwan.
Naiwan. <laughs>
Ayaw na.
Ayaw na. Naiya na siya.
<laughs> Ayaw na siya.
<laughs> Naiya na siya. <laughs> Oh. Ano pa? Ano to?
Maliit. Sa ano yun eh, ang sa kila Papa sa tabi eh. Atin sa laot. May ang sa laot.
Ayun na.
Tabi meron ah. Medyo madami-dami pa doon naman eh. Crap eh, no? Dito konti lang eh. Pero dito talaga yung malalaking alimasag mga ka-brother.
Oh, hermit crabs.
Dito sa spot na to.
Paul.
Medyo wala sila dito.
Hermit, hermit.
Ayan, pal. Ay, minagaputi na naman oh.
Tampal na naman.
Tampal na naman, kalaki na naman tampal.
Hello. Kailangan mga tampal.
Oh, grabe ang tampal ah. Laki.
Yo.
Ayun, samaral.
Samaral, samaral, samaral. Hihi. Yo ho.
May nakalaki.
Yo ho. Hihi.
Nadala na siya.
Ayan na.
Yan na mga ka-brother. Nako po.
<laughs> Yun, yung the killer crab na naman.
Ito mga ka-brother talagang pag the killer crabs na naman.
<laughs>
<laughs> Wag nyo na wag nyo kakainin yan mga ka-brother.
Pagod. Ito!
Ayun, oh, yan, yan, yan.
Ito ang kakainin.
Yan ang kainin.
Yes!
Samaral.
Samaral.
Ayos. Woohoo.
Ah, tawag dito, may ibang tawag ko dyan eh.
Barangon.
Kitong.
Ha?
Kitong.
Kitong.
Oh.
Kitong pala sa iba, no?
Kitong si Bayan.
Ah, kitong.
Yes.
Kitong.
Oh, hermit crabs. The hermit.
The helmet. May helmet yan.
Helmet. Helmet yan. Laging safety.
Oy! Samaral po!
Yun! Samaral naman!
Laki!
Yun!
Woohoo! Samaral!
Wala kita! Wala kita! Wala kita!
Hey! Yes! Tingnan mo!
Samaral!
<laughs>
Diyan? Oo. Wala kita?
Wala pa sa limak. <laughs>
Wala pa sa limak!
Ano yan?
Suited. Suited daw.
Assorted.
Suited.
Balak kasi daw.
Lakas eh. Ba? Sarap yan. Suited. Aw.
Oh, sabi mo balak kasi.
<laughs> Bukas eh. Bukas eh.
Ah, bukas eh. Ayun!
Ayun, ang ganda oh.
Ay! Ganda ano?
Sarap oh. Maritis.
Sarap yan mga ka-brother.
Mr. Suabe na to.
Manitis.
Yun.
Pero, with tampal.
Oh, with tampal. Yes. Ito pa. Oh, ik-ik.
Oh, nang ik-ik.
Malaki. Ayos to.
Ito, first class.
Kamay boy tayo dito ah.
Oh, you know.
Kamay boy.
Isda.
Kamay boy.
Dito pala banda sa dulo.
Oo.
Pero may mahina ating crab dito ngayon, oh.
Ayun na. Yung kila papa mo, daming crab.
Oh, dami ah.
Ang ganda siguro ng spot ng pinaglagyan.
Doon sila banda eh.
Ayun nga.
Sa paborito natin yung area ng mga crab.
Tapos.
Property!
Ha?
May property.
Property?
Ano yan? Ano yan? Property.
Ano ba yung property na yan? Yan, yan, yan. Ano yan?
Property!
Ay, starfish.
<laughs> Dito muna kayo.
Starfish. Dito muna, mamaya natin itawan.
Mamaya na sa biyahe.
Nadali ang mga starfish.
Hindi naman kaagad-agad na mamatay mga kabrother. Yun.
Lambikan ng ano eh, ng gasisid eh.
Saan?
Kailangan makano matapos. Property! Sabit!
Yeah.
Sabit. May sumabit. Bahay. Ang kanyang bahay.
Yan! Dalawa, property!
<laughs> Property.
<laughs>
Hoy, madami mo yung property.
Yan!
Nene!
Ini! <laughs> Tanggal mo.
Bawasan natin.
Aroy! Nini, nini!
Ay, nini nga.
Tanggalin yan. Hindi yan kinakain.
Ayusin natin yung mamaya.
Ay, kainin yan. Uy, malaking saang!
Saang. Malaking saang na saang.
Kakagata tayo.
Ayos. <laughs>
Gagataan natin. With malunggay.
Malunggay.
Saan na naman?
Saang naman?
Saang na naman.
Dami saang ah.
Sige, saang lang. Hindi mga kabrother, no? Kahit sa malalim.
Ayun, saang.
Saang pa rin.
Property of saang. Ito.
Tampal.
Oh, tampal.
Isang kaligayahan.
Ano yun?
Ha?
Ano yun? Ha? <laughs>
Starfish.
Starfish. Puno natin lambat. Ating motor, puno na ng lambat.
Ano na?
Starfish.
Ano ping?
Sorted. Ayan, namuti nga, namuti nga.
Yun.
Oy! Oh, talagang maliksi ah.
Ayos ah.
Yes.
Oh, ik.
Ik.
Ag.
Saan naman?
Saang na naman?
Ayos.
Ranga-ranga na naman. Ranga-ranga.
Nice. Okay.
Ranga-ranga.
Bulian.
Ano yan?
Ah, sorted.
Bulian.
Yun.
Bulian.
Sorted na naman. Yun.
Oh!
Yun, assorted.
Oh! Saan naman? Saan?
Yun.
Huli pa lang saan, no?
Sabaw na proper.
Kamak.
Dan.
It's alright.
Proper. The proper. The biggest proper. Oh, saan?
Saang. Yes. Saang.
Yan.
Malaking saang.
Siya ang katapusan.
Yun. Kakatapusan.
Daan.
Sambulan.
Ang daan. Oh.
Oh, bato.
Sinaunang bato. <laughs> Okay. Tapos na mga ka-brother.
Okay. Tara.
Let's go.
Ayos.
Alright. Mamak, sampa na dito, Mak.
Tama na, tama na.
Kit na.
Okay, uwi na tayo.
Ito na tayo.
Unang uli, oh. Lahat, oh.
Ating nahuli.
Yan.
Ayos din. Nakabawi din dito banda sa dulo.
Bawi din tayo sa dulo. May samaral.
Hey, Mac. Ito na. Ito dito. Sampa na dito.
Aray! Woohoo! Namitan. Elton!
<laughs> Okay, mga ka-brother. Let's go. Uwi na kami. Tayo ay magluluto pa. Let's go.